Oh, magandang araw muli sa atin lahat mga kabajaj, no? Bajaj Maxima tayo, no? So ito ang problema naman itong Maxima Z na to, eh walang minor, no? So kapag ka i-start mo, eh kailangan mo pang bigyan ng accelerator para umandar yung engine at namamatay naman siya pag binitawan mo yung silinyador, no? So Bajaj Maxima. So ayan ang kanyang code idle air control circuit, no?
Merong number mo sa Gcash.
So ayan mga kabajaj Maxima, no? Umaandar naman siya pero wala siyang minor. So i-diagnose muna natin yung unit.
Liwanag naman yan, against the light yan.
So ang problema ng unit eh wala siyang minor.
Patay mo na ilaw. Liwanag naman.
So papatay-patay yung makina niya, no? So ayan, i-diagnose muna natin kung ano yung problema ng ating unit, no? Bajaj Maxima Z ito, no? 4 months pa lang, 4 na buwan pa lang, eh ganito na nangyari, no? So ayan, medyo blurred yung ating ano. So ayan, PO511 idle air control circuit.
Yan. Yan na.
So ibig sabihin nito, ito yung circuit dito sa stepper motor.
Yan na. Yan na yan.
So ayan yung kanyang connector, eh may putol na isang wire, no?
Putol. Ayun na. Cut mo na.
So yan yung common na nagiging problema ng Maxima Z. So lagi nagiging problema to, yung itong circuit na to, itong connector na to, ito yung connector para dun sa ating IACV o yung stepper motor. Idle air control valve, no? So yan yung kanyang problema. So ito yun mga kabajaj Maxima, ito yung stepper motor, no? So ito yung ating i-repair, itong connector na to. So nanggaling na to sa marketing, no? Itinaboy na lang dito sa atin kasi hindi na nila kayang i-repair tong connector, no? So ito yung naging problema niya. Bali i-repair natin tong pinaka-connector ng stepper motor. So ayan mga kabajaj Maxima, no? So kapag ka nangyari sa inyo itong ganitong problema, bigla na lang nawawala ang minor. Pag i-start mo yung unit, eh, kailangan mo pang bigyan ng gas para umandar, no? So medyo mahirap gamitin pagka ganun, lagi kang nakasilinyador. So ang nagiging problema niya ay walang minor. So ayan mga kabajaj Maxima, no? I-repair natin itong wirings na to.
Ito mga ganitong problema ay common na nagiging problema ng ating Bajaj Maxima, no? Lalo na yung mga latest model na tulad nito. So ang odometer nito ay halos 11,979 pa lang, no? So ayan, 4 na buwan pa lang yung unit. So naging problema niya yung ganitong minor. So walang minor. Ayan mga kabajaj Maxima yan. So ayan, Bajaj Maxima Z, no? So yan yung nagiging common na problema ng Bajaj Maxima. So laging nawawala ang minor. So nagkakaroon ng problema dito sa mga connector niya. So malimit dito sa connector ng ating stepper motor, no. So tapos itong isang to, ito yung ISC. So ayan mga kabajaj Maxima, no. Nire-repair natin yung kanyang connector. So bali, ang gagawin na natin dito ay papalitan natin ng ibang connector, no. So meron naman tayong mga nakatagong connector ng stepper motor na mga pinagpalitan na wirings. So yun ang ilalagay natin. Kasi medyo mahirap-hirap maghugot ng pin ng mga ganitong connector ng stepper motor mga kabajaj, no. So yan yung simpleng tips ko sa inyo kapag ka nangyayari sa inyo yung mga ganitong walang minor. So i-check nyo lagi dito sa mga wirings dito, sa mga connector na sensor. So ayan mga kabajaj Maxima, no.
Akala ko pang utot lang, labas ang igit ko ah.
Ito yung kanyang dating socket, no. So na-repair na siya dati. Ang pinakamasama nito ay dun sa mismong puno na putol. So ayan. Ayan, kung mapapansin niyo yun. Mismong punong-puno. So ate, hingin ko na lang pa. <laughs> Baka marirepair ko pa. <laughs> Ayan.
Ito,
Huhugutin ko.
Kaya walang ano yan, uring.
Ah, sinubukan na pala
Babasa eh. Ano lang yun ah.
Dumi.
Gabok.
Gabok.
So ayan mga kabajaj, no.
Yun ho, ang gusto ng driver niya, long drive.
Doon, punta kay Antipolo. Maganda.
Okay, ayan mga kabajaj, no? Nire-repair na nung ating kasamahang accredited mechanic, no, ng Bajaj. So si Wilson. So siya ay nakadestino sa Tagaytay, no? Dun sa kinukuhaan namin ng parts kay Ma'am Crisel. So siya yung extra muna ngayon kasi wala akong kasama ngayon. So nagsosolo. Bali bakasyon siya ngayon, eh sideline muna, no. So siya yung nag-repair nito mga kabajaj. So ako yung nagbibideo, tapos siya yung nagre-repair, no. So ayan mga kabajaj Maxima, no. Nire-repair na natin yung kanyang connector ng stepper motor. So pinalitan natin ng ibang socket, no. Kasi medyo aabutin tayo ng siyam-siyam kapag hinugot natin yung pin ng connector ng kanyang stepper motor. So yun yung naging solusyon natin, no. Bali galing na nga pala to sa marketing, no. Itinaboy na lang sa atin kasi hindi na nila ma-repair yung connector at bali wala rin naman silang pampalit na connector. Eh kapag ka ganitong problema, eh kasama sa wirings tong ganitong mga connector, no. So medyo mahirap. Medyo may kamahalan yung wirings kung papalitan. Kung tutusin, eh under warranty pa tong unit. Eh syempre baka nagbaka sakali sa atin na marirepair pa natin o magagawa natin ng paraan. So ayan mga kabajaj Maxima. So ayan mga kabajaj Maxima, no, sa talagang pulidong-pulido yung pagkakagawa ni Wilson, no. So yung ating kasamang accredited Bajaj mechanic, no. So siya ay nakadestino sa Patuto North sa Tagaytay. So yun yung branch ni Ma'am Crisel. So yun yung aming dealer ng parts, no. So dun siya matatagpuan sa Patuto sa Tagaytay City, no. So dun siya nakadestino. So kung gusto niyo magpagawa, eh kung Tagaytay area kayo, so hanapin niyo lang si Wilson. So yan yung expert natin doon. Accredited Bajaj mechanic yan. So kahit ano sa makina, sa wiring, so baliwala yan sa kanya. Ayan mga kabajaj, no. Medyo malapit na matapos yung kanyang nire-repair. So mga ganitong connector, eh medyo mahirap mag-repair kapag wala tayong pamalit na connector, no. So ayan mga kabajaj. Pagkatapos natin i-repair to, eh i-delete natin yung error code ng ECU, tapos papaandarin natin, no. So okay mga kabajaj, no, tapos na i-repair yung connector. So isisilyado na lang natin to, babalutan na lang ng electrical tape para hindi siya basta-basta na tatalupan yung mga wire o hindi, kahit kumiskis eh hindi siya nababalatan.
Okay, ayan mga kabajaj, no? Bajaj Maxima, tapos na natin i-repair yung connector, no? So, tapos na i-repair ni Wilson, no? So, papadelete na lang natin yung error code. So, ida-diagnose ulit natin. Ayan, medyo hindi na makita yung ating diagnostic tools dahil masyadong maliwanag, no? So, i-delete na lang natin tapos papaandarin yung unit, no? So, ayan mga kabajaj.
Meron pa sun.
Hindi, nag-screw pa ako. Eh.